Magandang umaga po mga kabayan. Ako po gumagawa ng videos. Manguha po ako ng halamang gamot, ulam na halamang gamot pa. Ito yung talilong mga kaubayan. Ipapaliwanag ko po kung ano po ang nagagamot ng talilong. Kukuha lamang po ako mga kaubayan.
Late ka sa ano, main event namin. Ano? Nakit ka na.
Itong talilong na ito mga kaubayan ay napakasarap na ulam. Itong talilong na ito. Uh, ilinalaga ko lamang po ito mga kaubayan at isinasawsaw ko na po sa toyo o bagoong. Itong talilong na ito mga kaubayan ay gamot po sa high blood ito. Subukan nyo po mga kaubayan, ang lasa nito maas kung saliksikin nating maigi kung bakit naging gamot sa high blood ito mga kaubayan, ang lasa po nito ay maasim-asim itong talilong na ito mga kaubayan. Napakaganda po na pang-maintenance sa taong may high blood. Itong talilong na ito, hindi po tataas ang dugo mo dito mga kaubayan. Ang katumbas na gamot nito ay yung aspirin. Aspirin po mga kaubayan ang katumbas na gamot nito. Kaya wag po sana ninyong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page at pakishare na din po ang aking mga videos mga kaubayan, pati na po ang aking YouTube channel, uh, pakisubscribe na din po. Uh, kukunin ko po lahat itong mga talilong na ito mga kaubayan kasi yan po ang uulamin ko ngayon. Yan po, napakarami po mga kaubayan, ay eksakto na na ulam ko po yan. Pag natalbusan ko po, ito, itong talilong na ito, kasi ulamin ko na po ito eh. Masarap na ulam ito mga kaubayan, masarap din sa sinigang ito. Sinasaw sa uh, isinasahog sa sinigang ito mga kaubayan.
Kumusta ka na, Joy? Mabuti at naaalala mo pa ako.
Hindi na po ako nag, namimili pa ng mga gulay na pangsahog sa sinigang kasi uh, dito lamang po, kahit napakaliit na bakuran po yan, kahit napakaliit po yan mga kaubayan, ay eksakto na po sa amin yan, sapat na po. Pag tinalbusan ko po yung mga yan, mga saluyot na yan o talbos ng kamote, eksakto na po sa amin yan mga kaubayan.
May karapatan ako sa kanya, kaya kukunin ko siya dahil sa akin siya.
Ito po mga kaubayan, ito po. Napakarami na po, sobra, sobra, sobra na po na ulam ko ito. Ang gagawin ko po dito mga kaubayan ay ilalaga ko po ito. Tapos lalagyan ko lamang po ng sibuyas, kamatis. Titimplahan ko na po, ulam ko na po ito mga kaubayan, napakasarap na ulam na itong talilong na ito. Itong may tinatanim kong mga halamang gamot dito mga kaubayan ay puro mga halamang gamot po yan. <clears throat> Andyan na yung talbos ng kamote, saluyot. Sari-saring halamang gamot po ang itinatanim ko dyan mga kaubayan. Uh, salu, talbos ng kamote, saluyot, alukbate, ayun po siya. Uh, sili, yan po, napakaraming sili mga kaubayan. Uh, pag gusto ko pong um, magsahog ng mga gulay-gulay, nananalbos po lamang ako dyan sa maliit na taniman ko na yan at sapat na po, nakakasapat na po sa amin yan mga kaubayan kasi hindi naman po araw-araw ay naggugulay po kami mga kababayan. Yan po, kaya kung may maliit po kayong taniman, uh, na gan- kahit ganito lamang po, ay taniman nyo po ng mga sari-sari mga kaubayan at yan po ay sapat na po na pangsuporta sa inyong pangsahog-sahog kung gulay-gulay po lamang mga kababayan. Yan po. Nakikita nyo ganyan yan mga kababayan, pero oh, lahat po yan ay napapakinabangan ko po yan. Tinatalbusan ko po lahat yan mga kababayan at sapat na po sa amin yan. Maliit lamang po, pero oh, hindi po namin maubos-ubos yan mga kaubayan kasi hindi naman araw-araw ay naggugulay po kami. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos nito at marami pong salamat.